Dungan sa paglusad sa kapulisan sa mas agresibo nga approach sa kampanya batok illegal nga droga sa Soccsksargen Region, mukabat sa 9.3 million pesos kinatibuk ang kantidad sa gidiling droga ang naimbargo gikan sa 192 anti-illegal drugs operation nga gilusad sulod sa 3 ka bulan karong tuiga. Asa mokabat sa 218 katao ang nasikop o gikaingong nakasuhan, samtang usa ang natalang patay sa operasyon. Sa bahin ni Police Colonel Nicomedes Olaybar Jr., Direktor sa General Santos City Police Office, giangko niini nga nagpabiling problema ang ilegal nga droga sa syudad, apan gipakusgan nila dili lang ang operasyon kundili ang programa aron malikayan ang pagkagumon sa gidiling droga.
Yung preservation of yung life ba. Although kung nakita niyo sa aming kuan kampanya sa droga na may accomplishments talaga tayo. Pero yun na na-apprehend natin yung kuan, yung mga drug personalities, nakakuha tayo ng yung items na from them, then we file the appropriate case. Walang namamatay. Oh.
Mag-effort extra mile yung ating pulis sa nagaganap na mayroong report of illegal drugs. Di, pag-igtingin natin yung illegal drug operations. Kasi alam naman natin, ma'am, na 80% ng ating mga nakukulong ay drug-related ang mga kaso.
Samtang gikan sa maong kantidad sa illegal nga droga nga nakumpiska, labing daghan mao ang gituohang shabu nga nasa 1,378 ka gramo ang kinatibuk-ang naimbargo sa operasyon. Mukabat usab sa 75.31 ka gramo sa gidudahang marijuana ang nakumpiska sa mga kapulisan gikan Marso 20 hangtod Mayo 31 ning kasamtangang tuig. Sakop sa PRO 12 ang Sultan Kudarat, South Cotabato, Sarangani Province, General Santos City, Tacurong ug Kidapawan City. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.